Anim na taon na sina Maris at Adrian. Sa bawat sulok ng lungsod, may alaala silang dalawa. Mula sa unang date sa Quiapo hanggang sa gabing umuulan sa Luneta, habang magkahawak silang kamay. Tumatawa sa gitna ng buhos ng ulan. Lahat ay saksi sa pagmamahalan nilang walang katapusan. Grabe, napakasweet mo pa rin talaga, Maris. Natatawang wika ni Trina habang pinapanood ang kaibigan na inaayos ang surprise dinner para kay Adrian. Hindi mo kasi siya kilala gaya ko. Alam kong pagod siya sa work. Gusto ko lang siyang mapasaya. Sagot naman ni Maris habang maingat na nilalatag ang maliit na cake na may nakasulat na "You and me always." Mabait si Adrian. Responsable. Wala itong bisyo. At laging maalalahanin. Minsan, kahit sobrang busy nito sa trabaho bilang software developer, nagbibigay pa rin ito ng time para kay Maris. Kaya't kahit maraming humahanga kay Maris sa trabaho, ay hindi siya naghahanap ng iba. Adrian was her one great love. Ngunit nitong mga huling buwan, napansin ni Maris ang pagbabago. Han, baka pwede tayong mag-date this weekend? Tanong ni Maris sa telepono. Sorry Han ah, may kailangan kaming tapusing project eh. Baka mag-overnight pa kami sa office. Sagot ni Adrian. Malamig ang boses. Ah, ganun ba? Okay, sige. Ingat ka ah. Pinigil ni Maris ang lungkot sa kanyang boses. Dati, hindi ito tumatanggi. Dati kahit sobrang pagod na, ay dumarating pa rin si Adrian na may dalang bulaklak o paboritong siopaw ni Maris. Ngunit ngayon, tila lumalayo ito. Mas bihira na ang tawag. Laging merong dahilan. At sa social media, tila mas aktibo ito. Pero hindi na siya ang laging binabanggit sa mga post. Isang araw, habang nililinis ni Maris ang lumang phone ni Adrian na naiwan sa bahay, hindi niya sinasadya ang makitang may nakasave na pangalan na Jay at mga mensaheng may halong lambing at emojis. Hindi kaagad siya nag-isip ng masama. Siguro kaibigan, o siguro katrabaho lang. Pero sa isang post ng isang babaeng hindi niya kilala, si Janelle Cruz, nakita niya ang litrato ni Adrian. Magkatabi ang mga ito. Nasa isang beach, parehong nakangiti. Parehong may caption na, "Happiness is found in unexpected places." Napaupo si Maris. Nagtataboy ng luha.
Tumatawa, pero para sa kanya ay napakasakit. Nilalabanan niya ang iniisip. Baka old photo lamang ito. Baka hindi yon ang iniisip niya. Pag-uwi ni Adrian, ay tinanong niya ito. Sino si Janelle? Natigilan si Adrian. Ha, kaibigan ko yun. Kaibigan na niyayakap sa beach? Nanginginig ang tinig ni Maris. Maris, please. Wala lang to. May relasyon ba kayo? Tahimik si Adrian. Walang sagot. Walang pag-amin. Pero wala ring pagtanggi. Tumalikod ito. Nagbihis at pagkatapos ay umalis. Iniwan siyang luhaan, naguguluhan, at wasak ang puso. Sa unang pagkakataon sa anim na taon, hindi sumagot si Adrian sa kahit na anong tawag ni Maris. At doon niya naramdaman na merong nagbago rito. At baka nga hindi na siya ang iniibig nito. Lumipas ang mga araw na hindi sumasagot si Adrian. Walang mensahe, walang paliwanag, walang kahit na anong closure na pwedeng kumalma sa gulong nararamdaman ni Maris. Lalo lamang itong nagpapalalim ng sugat sa kanyang puso. Ano bang totoo, Trina? Umiiyak na tanong ni Maris habang yakap-yakap ang kanyang best friend sa sofa. Pangarap ko siyang makasama habang buhay. Tapos bigla na lamang ganito. Huwag mo munang isipin na may iba talaga. Sagot naman ni Trina. Pilit na binubuhat ang kaibigan. Baka may pinagdadaanan lang siya. Pero alam ni Maris sa puso niya, hindi ito basta pagod lang. Hindi ito simpleng misunderstanding. Adrian had changed, and it was clear. Muli niyang binuksan ang profile ni Janelle. Public ang account nito. Lantad sa mundo ang mga litrato nilang magkasama ni Adrian. May mga comment pa mula sa mga kaibigan ng babae. Bagay na bagay kayo. Fresh love. Finally, deserve mo na ang totoong pagmamahal, sis. Dahil doon, tila piniga ang puso ni Maris sa mga salitang iyon. Para bang binura ang anim na taong pinagsamahan nila ni Adrian. Para bang hindi kailanman naging totoo ang lahat. Isang araw, naglakas loob siyang puntahan ang opisina ni Adrian. Maaga siyang naghintay sa labas. Umaasang makikita pa rin niya ang dating Adrian, yung lalaking handang ipaglaban siya kahit kanino. Lumabas si Adrian bandang alas sais ng gabi. Nakangiti ito, kasama si Janelle. Hawak ang kamay nito.
Adrian, bulong ni Maris, lumuluhang humarang sa harapan nila. Napatigil si Adrian. Nabigla. Nagkatinginan sila ni Janelle. Anong ginagawa mo rito? Tanong ng lalaki. Malamig ang tinig. Gusto ko lang ng sagot. Tayo pa ba? Nanginginig ang boses ni Maris. Hindi makatingin ng diretso sa Adrian. Ngunit si Janelle, buong tapang na humawak sa braso nito. Kung wala ka ng feeling sa kanya, sabihin mo na. Biglang natahimik ang paligid. Tumulo ang luha ni Maris. Adrian, anim na taon. Ganun na lang ba? Huminga ng malalim ang lalaki. Na-fall out of love ako, Maris. Parang bomba ang bawat salitang binitawan ni Adrian. Anim na taon. Anim na taon na pinagsaluhan. Pinagdaanan. Pero ngayon, hindi na raw siya mahal. Matagal na kitang tinitiis. Sinubukan ko pa pero hindi ko na kayang lokohin ka. Masaya na ako kay Janelle. Biglang nagdilim ang paligid kay Maris. Wala siyang marinig kung hindi ang tibok ng kanyang puso. Mabilis, magulo, at napakasakit. Tumalikod si Adrian sabay hila kay Janelle. Naiwan si Maris sa gitna ng kalsada. Umiiyak. Pinagtitinginan ng mga tao. Pero wala siyang pakialam. Ang tanging laman ng isip niya, paano naging ganito kabilis? Bakit siya ang iniwan? Nagkulang ba siya? Umuulan ang gabing iyon at sa gitna ng daan, basang-basa si Maris. Pero hindi iyon ang dahilan ng kanyang panginginig. Gumuho kasi ang kanyang mundo. At sa kanyang pag-uwi, wala na siyang ibang naisip kung hindi ang muling hanapin ang kanyang sarili. Kung paanong sa sobrang pagmamahal sa iba, ay nakalimutan niya ng mahalin ang kanyang sarili. Isang linggo ang lumipas mula nang tuluyang aminin ni Adrian na may iba na siya. Ngunit imbes na humupa ang sakit, ay mas lalo pa itong lumalalim sa bawat araw na dumaraan. Para bang habang pinipilit ni Maris na kalimutan, mas lalo lamang niyang nababalikan ang alaala ng kanilang pagmamahalan. Ngunit ngayon ay puno ng sakit at panlilinlang. Hindi ako makapaniwala, Trina. Umiiyak si Maris habang nakahiga sa kama. Wala man lamang siyang respeto sa akin. Ni hindi man lamang niya piniling magsinungaling para lamang hindi ako masaktan. Ganun lang ba kadali para sa kanya?
Hindi ikaw ang may problema, Maris, sagot ni Trina. May lalaki talagang hindi marunong magpahalaga. Hindi ibig sabihin na nagkulang ka. Ngunit sadyang hindi ganoon kadali para kay Maris na lunukin ang katotohanan. Kaya nang isang gabi ay tumanggap siya ng mensahe mula sa isang common friend na nagsabing nakita si Adrian sa isang restaurant kasama si Janelle. Hindi na siya nagdalawang isip pa. Gusto mo bang samahan kita? Tanong ni Trina. Nag-aalalang baka masaktan muli ang kanyang kaibigan. Hindi, kaya ko na to. Kailangan kong makita para tuluyan ko na siyang bitawan. Nagpunta si Maris sa tinutukoy na lugar. Pinili niyang huwag magpakita kaagad. Sa likod ng poste, tahimik siyang nagmasid. At naroon nga sila, si Adrian at si Janelle. Masayang kumakain ng mga ito, nagtatawanan at halatang walang pakialam sa mundo. Mas masaya pa siya ngayon kaysa noong kami pa, bulong niya sa sarili. Biglang tumayo si Janelle at lumapit kay Adrian. At bago pa siya makabalik sa kanyang upuan, nagyakapan ang dalawa. Hindi yung simpleng yakap lang, kung hindi isang maigpit at puno ng damdaming yakap. At doon tuluyang napatunayan ni Maris, hindi lang ito fling. Ito ang relasyong pinili ni Adrian habang siya ay iniwang sirang-sira. Hindi niya napansin na tumutulo na pala ang kanyang luha. Ngunit hindi siya umiiyak ng malakas. Wala na siyang lakas para umiyak pa. Ang nararamdaman niya ay hindi lamang sakit, kung hindi matinding pagkapahiya. Umuwi siya nang hindi na siya nakita ni Adrian. Gabi na, at sa kanyang kwarto, tahimik siyang naupo sa harapan ng salamin. Tinignan niya ang kanyang sarili. Pulang-pula ang kanyang mga mata. Walang gana, walang direksyon. Napabuntong hininga siya. Bakit ko hinayaang ibigay ang buong mundo ko sa kanya? Bulong niya sa sarili. Sinubukan niyang matulog, ngunit paulit-ulit na bumabalik ang eksena. Tila may tinig sa kanyang isip na nagsasabing, Iniwan ka kasi, hindi ka sapat. Pero may isa pang tinig na unti-unting lumalakas. Hindi ikaw ang may pagkukulang, ikaw ang niloko, at kaya mong bumangon. Sa kabila ng sakit, may pumatak na butil ng lakas ng loob sa kanyang puso. Isang maliit na boses ng paninindigan na nagsasabing hindi siya mananatiling ganito habang buhay. Hindi siya laging magiging talunan sa pag-ibig. Kinabukasan, nagpasya siyang gawin ang unang hakbang. Nag-resign siya sa trabaho. Gusto niyang lumayo. Gusto niyang magpahinga. Gusto niyang magsimulang muli.
Hindi naging madali ang mga sumunod na araw. Ang dating masayahing si Maris ay napalitan ng isang tahimik at laging tulala. Wala na siya sa syudad matapos ang resignation. Umuwi siya sa probinsya kung saan naroon ang kanyang kuya Marcus, ang tanging taong mas pinili niyang takbuhan bukod kay Trina. Pagdating niya sa bahay, niyakap kaagad siya ng kanyang kuya. Hindi mo kailangang magsalita, Maris, bulong ni Marcus. Hindi mo rin kailangang maging matatag ngayon. Dito ka na muna. Dito ay mas ligtas ka. At doon bumuhos muli ang kanyang mga luha. Ilang gabi siyang walang tulog. Halos ayaw kumain. Tila ba sa pagkawala ni Adrian, pati sarili niya ay nawala rin. Isang hapon, naglakad-lakad siya sa may palayan. Walang direksyon. Walang pupuntahan. Suot ang simpleng damit. Buhok na nakapusod at mata na pagod sa pagluha. Nakatingin lang siya sa malayo habang hinihipan ng hangin ang mga palay. Anim na taon kong ibinigay sa kanya. Anim na taon na pinuno ko ang pangarap na hindi pala totoo sa kanya. Biglang tumulo ang luha. Doon niya napagtanto kung gaano siya nasira. Hindi lang puso niya ang nasaktan, pati pagkatao niya ay nadurog din. Dahil sa pagmamahal na akala niya ay totoo hanggang sa dulo. Pagbalik sa bahay, nadatnan niyang naghihintay ang kanyang kuya sa hapag. May nakahandang pagkain. Simpleng sinangag na paborito niya noong siya ay bata pa. Hindi ako mahusay magluto gaya ni Mama, ani Marcus, pero gusto kong subukan. Napangiti si Maris kahit papaano. Alam mo, Riz, patuloy ni Marcus habang sabay silang kumakain. Bawat sakit ay merong layunin. Minsan kailangan nating masaktan ng sobra para mapilitang mahalin ang sarili natin. Pero paano kung hindi ko kayanin, kuya? Mahinang tanong niya. Ang kaya mo lang ngayon ay bumangon sa kama, humiga, at subukang mabuhay. Yun lang muna ang gawin mo. Wala kang kailangang patunayan, Maris. Sa gabing iyon, nakatulog si Maris ng maimbing sa unang pagkakataon. Matapos ang ilang linggong pagkawasak at sa kanyang panaginip, nakita niya ang sarili niyang nakatayo sa harapan ng dagat. Mag-isa pero buo. Kinabukasan, habang nagkakape sa bakuran, lumapit si Marcus dala ang isang leaflet. May isang bakanting lote sa kabilang bayan. Sabi ng kaibigan ko, pwede raw tayuan ng maliit na cafe. Wala lang, naalala lang kita kasi pangarap mo yan dati, hindi ba? Tinignan ni Maris ang leaflet. Tahimik, walang sinabi.
Pero sa loob niya, may mumunting liwanag na muling sumisibol. Matagal na niyang pangarap na magtayo ng cafe. Noon pa, bago pa si Adrian, bago pa siya naging abala sa relasyon. Noon pa nung kilala pa niya ang kanyang sarili. At sa sandaling iyon, napagtanto niya na baka panahon na para muli siyang bumalik sa kanyang sarili. Ang babaeng dating may pangarap, merong tapang at merong halaga. Ilang araw nang dumaraan si Maris sa lote na ipinakita ng kanyang Kuya Marco sa kanya. Sa tuwing nakatayo siya roon, tila may bumubulong sa kanya. Kaya mo na ulit na mangarap. Unti-unti, nagbabalik ang sigla sa mga mata niya. Hindi pa buo ang loob, pero sapat na para sa kaunting lakas para magsimula. Sa tulong ng ipon niya sa bangko at maliit na loan sa tulong ni Marcus, nagsimula siyang ipaayos ang lupa. Nagtayo ng maliit na cafe. Hindi marangya, pero may personalidad. Maliit lang ang lugar. May tatlong mesa sa loob, dalawang mesa sa labas, at menu na puro comfort food. Kape, tsokolate, ensaymada, at sinangag meals. Pangarap niyang pangalanan ito ng Cafe Maris. Hindi dahil sa gusto niyang sumikat, kung hindi para paalalahanan ang sarili na ito ay galing sa kanyang sariling lakas. Habang abala siya sa pagpapatayo, nakilala niya si Rafael o Rafa Santiago, isang single dad na may maliit na karinderya sa kanto. Siya ang nagsupply ng mga sangkap, gulay, at itlog sa cafe ni Maris. Malakas ang loob mo ah, ani ni Rafa isang araw habang sabay silang nagkakape. Pagkatapos mong malugmok, nagsimula ka muli. Wala akong choice eh, sagot ni Maris. Nakangiti pero may lungkot sa mga mata. Kung hindi ako gagalaw, baka tuluyan na akong matalo ng sakit. Yan ang hindi naiintindihan ng iba. Akala nila ang lakas ay yung hindi umiiyak. Pero para sa akin, yung marunong umiyak, tapos babangon ulit. Yun ang tunay na matapang. Sabi naman ni Rafa. Simula nga noon, ay naging madalas na ang usapan nila ni Rafa. Hindi ito presko. Hindi rin mapanghimasok. Tahimik lang pero laging naroon kapag kailangan siya. May anak itong limang taong gulang na si Eli, at si Maris ay naging malapit din dito. Habang lumilipas ang panahon, dumarami ang customers sa Cafe Maris. Nagugustuhan ng mga tao ang ambience, ang simpleng menu at ang kwento sa likod nito. At higit sa lahat, nagugulat ang mga tao sa pagbabago kay Maris. Mula sa sarang babae na umuwi ng probinsya, ngayon ay isa ng negosyanteng may dangal at napakaganda pa rin sa kabila ng pinagdaanan.
Sa isang gabing abala si Maris sa kusina, lumapit si Rafa na may dalang maliit na halaman sa paso. Para sa coffee shop mo, ani Rafa. May pangalan yan, Hope. Kasi kahit anong tagtuyot, ay nabubuhay pa rin yan. Hindi napigilan ni Maris ang luha. Bakit ka laging may paalala? Dahil minsan, ang mga sugatang puso, sila ang pinakamaraming kayang ibahagi. Ngayon kapag tinitingnan ni Maris ang paligid ng coffee shop, hindi na sakit ang naaalala niya. Kung hindi lakas, lakas na nagmula sa pagkawasak at lakas na hindi niya akalaing meron siya. Sa tahimik na bayan, sa isang simpleng coffee shop, muling nabubuo ang kanyang pagkatao. Hindi bilang girlfriend ng kung sino, kung hindi bilang si Maris de Vera, isang babaeng pinili ang sarili sa kabila ng lahat. Makalipas ang ilang buwan, tuluyan nang naging bahagi ng araw-araw ni Maris ang pamamalakad sa coffee shop. Mula sa pagbili ng sangkap, pagtikim ng kanyang mga niluto, hanggang sa pagbati sa mga suki. Ramdam niya ang bagong saysay ng kanyang buhay. Hindi ito marangyang tagumpay. Ngunit ito ang kapayapaang matagal na niyang inaasam. Sa tuwing umuupo siya sa isang sulok ng coffee shop para magkape, palaging kasama niya si Rafa at pati na rin ang anak nitong si Eli. Ang mag-ama ang nagdala ng kulay sa tahimik niyang mundo. Pwede po ba akong tumulong sa cafe paglaki ko, Tita Maris? Tanong ni Eli, habang nililinis ang lamesa gamit ang maliit na pamunas. Napangiti siya at tumango. Oo, pwede. Basta top ka sa class mo, ha? Nagkatinginan sila ni Rafa. Walang salita, pero pareho nilang alam. Ang simpleng tanong ni Eli ay nagdadala ng isang hindi inaasahang katotohanan. Dahan-dahan ay may bagong espasyo ng umuusbong sa puso ni Maris. Isang gabi, habang nagsasara sila sa coffee shop, tahimik na lumapit si Rafa sa kanya. May tanong lang ako, pero kung hindi ka pa handa, ayos lang. Tanong lang naman, hindi ba? Biro lang ni Maris, bagamat halatang kinakabahan. Paano kung sabihin kong gusto kitang ligawan? Tahimik lang ang paligid. Kinabigla ni Maris ang tanong. Hindi dahil sa hindi niya ito inisip, kung hindi dahil matagal na rin siyang nagtatanong sa sarili kung kaya pa ba niyang buksan ang kanyang puso muli. Hindi ko pa alam, tapat niyang sagot. Rafa, hindi ko pa alam kung buo na ulit ako. Tumango si Rafa. Hindi nasaktan. Hindi nagpumilit. Okay lang, Maris, hindi kita mamadaliin. Pero gusto kong malaman mong masaya akong kasama ka. At kung sakali mang dumating ang araw na handa ka na, sana ako pa rin ang narito.
Muling napangiti si Maris. Walang pressure. Walang sapilitan. Isang respeto na matagal na niyang hindi nararamdaman sa dati niyang relasyon. Habang lumalalim ang gabi, nakatanggap siya ng tawag mula kay Trina. Girl, may kwento ako sa'yo. Nakita ko si Adrian. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Maris. Saan? Sa mall. Pag-isa lang. Mukhang magulo ang itsura. At walang kasama. Hindi niya kasama si Janelle. Bakit? Hiwalay na ba? Oo. Sabi ng kakilala ko, iniwan daw siya. Parang ginawang rebound lang si Adrian. Tapos iniwan ng nakahanap ng mas maayos. Tahimik lamang si Maris. Hindi siya masaya at wala siyang galit. Wala na siyang nararamdaman. At doon niya napagtanto, wala na talaga si Adrian sa puso niya. Wala nang kirot at wala nang hinanakit. Isang malaking hinga ang pinakawala niya. Para bang sa wakas ay malaya na siya, hindi dahil iniwan siya ni Adrian, kung hindi dahil pinili na niyang palayain ang kanyang sarili mula sa sakit. Sa gabing iyon, habang pinapatay nila ang ilaw ng cafe, lumingon si Rafa sa kanya. Bukas ulit? Bukas ulit, sagot ni Maris, at sa unang pagkakataon ay may ngiti sa kanyang labi na hindi galing sa pilit, kung hindi sa tunay na kapayapaan. Hindi inaasahan ni Maris na muling makakaharap si Adrian. Isang Sabado ng hapon, habang abala siya sa pagtanggap ng order sa coffee shop, pumasok si Trina na may hawak na imbitasyon. Class reunion natin sa Maynila. Isang linggo mula ngayon. Punta ka ha? Yaya ni Trina, nasabik na sabik. Ayoko. Agad na sagot ni Maris. Nanlalamig ang kamay. Naroon si Adrian. Bakit? Iba ka na ngayon, hindi ba? Hindi na ikaw yung babaeng iniwan. Ikaw na yung babaeng tumindig sa pagkasira. Sa gabing iyon, habang nakaupo sa harap ng coffee shop, pinag-isipan niya ang imbitasyon. Isang bahagi ng kanyang puso ang nagsasabing wag na. Wala nang saysay pa, ngunit may isa pang boses na bumubulong. Hindi ito para sa kanya, kung hindi para sa'yo. Isang linggo ang lumipas. Sa unang tingin pa lamang sa kanya sa reunion, halos hindi siya makilala ng mga dating kaklase. Naka-white jumpsuit siya. Simple lamang ang ayos ngunit nagniningning ang kanyang aura. Confident, kalmado, at walang bahid ng kahapon sa kanyang mga mata. At naroon si Adrian, nakatayo sa isang sulok, nakatingin sa kanya. Naglalaban ng pag-alinlangan at pagsisisi sa kanyang mga mata. Lumapit ito. Sa bawat hakbang nito papalapit, nararamdaman ni Maris ang pintig ng damdaming minsan ay nasaktan, ngunit hindi na nangingibabaw.
Maris, mahinang bati ni Adrian. Adrian, sagot niya, matatag ngunit magaan. Kamusta ka na? Tanong nito, bakas ang awkward na sa tinig. Eto, masaya naman ako. Tahimik at payapa. Alam kong huli na pero gusto kong humingi ng tawad sa'yo sa lahat ng ginawa ko. Tahimik lang si Maris. Tinitignan niya ang lalaking minsang minahal niya ng buo at sa kanyang puso, wala na siyang galit pero wala na ring puwang para sa pagbabalik. Salamat sa pag-amin, pero hindi ko na kailangan ng sorry mo, Adrian, sagot niya ng mahinahon. Ang kailangan ko lang ay peace of mind at nahanap ko na yon, hindi dahil sa'yo, kung hindi kahit wala ka. Nakatungo si Adrian, hindi makatingin. Kung sakaling may pagkakataon pa, pwede pa ba? Hindi na, putol ni Maris. Hindi kita kinamumuhian, pero hindi ko rin kayang ibalik ang dating ako. Kasi yung dating ako, siya ang pinatay mo nung niloko mo ako. At yung Maris na nakaharap mo ngayon, siya yung binuo ko mula sa sakit. Tumalikod na si Maris. Hindi galit, kung hindi may dignidad. Umalis siyang buo. Hindi dahil gusto niyang ipamukha ang tagumpay, kung hindi dahil handa na siyang harapin ang mundo bilang isang babaeng pinili ang kanyang sarili. Pagbalik sa coffee shop kinabukasan, nadatnan niya si Rafa at Eli, naghihintay. Ayos ka lang ba? Tanong ni Rafa, bakas ang pag-aalala. Mas higit pa sa ayos, sagot ni Maris. Nakita ko na ang nakaraan ko at sa wakas, tuluyan ko na siyang naiwan. Ngumiti si Rafa. Maligayang pagbabalik sa sarili mo, Maris. Masaya ako para sa'yo. Salamat, Rafa. Salamat at nariyan ka palagi para sa akin. Ngayon, ay masaya na si Maris dahil naramdaman niya ang tunay na kapayapaan sa kanyang sarili. O at maaaring naroon pa ang mga alaala. Pero isa lang ang totoo. Wala na ang sakit sa kanyang puso. Malaya na siya sa nakaraan at patuloy na tutuparin ang kanyang mga pangarap. Hindi man siya tumanggap kaagad ngayon ng manliligaw o panibagong mamahalin. Nagpapasalamat naman siya sapagkat nariyan palagi si Rafa na nakasuporta at nakaalalay sa kanya. Natutunan niyang hindi dapat madaliin ang mga bagay-bagay. At natutunan niyang unahin at mahalin ang kanyang sarili. Nais niyang tuparin muna ang kanyang mga pangarap at patuloy na makita ang bagong bersyon ng kanyang sarili sapagkat alam niyang meron pa siyang ibubuga at hindi na siya para magpaalipin pang muli sa maling pag-ibig. Sapagkat nais niya munang bigyan ng oras at panahon na mahalin muli at mas makilala pa ang kanyang sarili.
Sa kwentong ito ay marami tayong mapupulot na aral. Isa na nga riyan ay ang patuloy na paglaban sa kabila ng ikaw ay nahihirapan. Tanggapin nating tayo ay nasaktan, pero hindi nangangahulugang mananatili na lamang tayo rito. Dapat ay magkaroon tayo ng kaisipang bumangon. O at hindi madali, pero kailangan para rin naman sa ating mga sarili. Dito na po nagtatapos ang ating maiksing kwento sa araw na ito. Sana po ay nagustuhan nyo. At sana po ay kinapulutan nyo ng maraming aral. Kayo mga kabarangay, ano ang masasabi nyo sa ating kwento? I-comment nyo naman sa baba ang inyong mga reaksyon at babasahin natin ang lahat ng yan. I-comment nyo na rin kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakaabot ang video na ito. Paki-like and share na rin ang ating kwento para mapakinggan rin ng iba. At kung bago ka pa lamang sa ating channel, baka naman pwedeng pakita ang subscribe button at bell notification button para palagi kang updated sa mga bago nating upload na katulad nito. So paano mga kabarangay? Hanggang sa muli. Thank you so much and peace out.